Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer mula kay Marilyn. Good evening, attorney. May tanong po ako. Pwede po ba kaming magpakasal ng aking partner kahit may misis siya dati? Pero yung babae po ay may nauna palang asawa at sila ay kasal. Wala po bang bisa ang kasal nila ng dati niyang misis? Sana matulungan ninyo ako. God bless. Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede ba kayong magpakasal ng iyong partner kahit meron siyang unang asawa ngunit void o walang bisa ang kanilang kasal? Anong sabi ng ating family code tungkol sa issue na ito? Nakasaad sa Article 40 na ang walang bisa na isang nakaraang kasal ay maaring gamitin para sa muling pag-aasawa kung merong isang final judgment na nagdideklara ng naturang nakaraang kasal ay walang bisa, void. Dito sa provision na ito, very clear na kung ang isang tao ay may naunang kasal na walang bisa, dapat na may deklarasyon ng korte na walang bisa ang kasal para makapagpakasal uli sa iba. Hindi maaaring sabihin na, "Oh, pwede ako magpakasal dahil void naman ang aking kasal, walang bisa ang aking naunang kasal." Nire-require ng batas na dapat magsampa na mula sa korte ng petition para ipawalang bisa ang kasal kapag meron ng final judgment, final decree ng korte na void ang kasal at saka lamang pwedeng magpakasal sa iba. Sa kasalukuyang jurisprudence, ang kasal kahit na walang bisa ay kailangan pa rin ng isang judicial na decree na void ang kasal, walang bisa ang kasal, bago ang alinmang partido nito ay maaaring magpakasal muli. Ang isang judicial na deklarasyon ng walang bisa ng isang nakaraang kasal ay kinakailangan para maging valid ang kasunod na kasal. Ang sino mang pumasok sa isang kasunod na kasal nang hindi muna nakakuha ng gayong judicial decree ay nagkasala ng bigamy. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!